Okay, uh, good morning, no. Uh, ito ay mayroon tayong uh, gustong i-topic lang, no, about sa U S B flash drive. Ano po? So ito yung nabibili sa Shopee. So kung pansin nyo ay two terabyte siya, no. Malaki, sobrang laki. Uh, nababasa naman siya as two terabyte ng computer natin kasi i-insert natin, no. So magkano nga ito, ano? Uh, lima, ano?
Ah, ano po sir, one forty-seven.
one forty-seven, ano po. So tiningnan ko yung kanyang link na binigay sa akin. So yan, no, yung kanyang price, one forty-five. So hindi naman sa sinisiraan yung store, pero marami na kasi mabibiktima nito, no, kung hindi natin na uh, isasama sa, sa topic.
Morning po.
So marami nang nakabili ng ganito. Tapos uh, hindi rin naman nagamit sa training, no, kasi nga yun, mga low quality, no, na ano natin, uh, U S B flash drive. Parang kung tutuusin ay scam na siya, no, kasi nga uh, parang ginagawa na siyang negosyo na kung tutusin dapat hindi na binibenta ang mga ganyan. Kasi nga nakakaloko lang or hindi naman nagagamit. Lalong-lalo na kung gagaw-, gagawin mo siyang bootable flash drive. So yun ano, uh, magkano to? one forty-seven.
Opo, wala pa pong shipping fee.
Uh, so kung may shipping fee, magkano?
one fifty-three po.
one fifty-three. So yun ano. So medyo <laughs> ano din, may kumakain lang ganito. So magkano din? So one fifty multiply ko, sabi natin one fifty. So multiply by uh, four, ilan yun? Or five, ilan lahat yun? So, pag one fifty.
Mga ano na sir, mahigit one K na.
So kulang-kulang is, okay, so kulang-kulang na, no. So one fifty, three hundred, three hundred times two, six hundred. So yun. Uh, makakabuo ka din ng libo-libo, no, kapag ano, kapag uh, duma-, madami ang iyong nabili. Okay, so sana maging aware na tayo dito, no.
Isa lang yan sir.
Kasi ito yung okay, pero sa iba nga kasi, kasi pag pinagsama-sama ang mga biktima, kahit tig isa is tig one forty-five lang yan, one fifty.
Isang beses lang yan sir.
Ma-, oo, maging milyonaryo, milyonaryo magiging ano nito, may-ari.
Makakabili na ako ng isang ano.
So yun ano, maging maingat tayo sa pagbili. So ito yung na-remind ko na uh, sa ano natin, sa ating basic competency pa lang, sa common competency, na may mga flash drive talagang ganito, yung U S B flash drive. At maraming beses na ito nangyayari, no, na nakakamura nga tayo, no, na one hundred forty-five or one hundred pesos lang or one fifty, uh, two hundred man yan, no. Post, ang kanyang value is two terabyte, no. So kung punta natin yun sa kanyang properties, so makita naman na, talaga natin na siya ay, saan nga yun? Ah, ito, two terabyte naman talaga, oh. You know? two terabyte naman talaga siya, oh. So kulang-kulang two terabyte, one point nine zero. So properties natin, no. So masabi mo talaga, uh, working siya kasi nga uh, nakikita mo yung kanyang capacity, two terabyte. So kung titingnan natin yung kanyang uh, hardware, tapos si uh, general use U D S yan, U S B device. So tingin ko ito yung mga clone ng H P, no. So H P naman is good, no.
So pag cloning or yung imitation lang, yun, yung mga fake na klase, yun talaga hindi mapagkakatiwalaan yan. Kilala naman kasi ang H P kung tutuusin ang brand nila. Pero dahil nga sa atin nga, alam naman natin na mayroong mga nagagaya na, no? So marami na yan, no? Kahit hindi flash drive, pati mga laptop, cellphone, nagagaya na ng uh, ibang mga uh, nag-ano, no? Na gumagawa ng fake or yung mga cloning. Okay, so yun. So yan, no? Kita-kita naman, uh, one, so ilang zeros to? So two, uh, two million, yun, no? two megabytes, no? So two, uh, two million uh, M B, no? two million M B. So equivalent to ilan? Yun, two G B. Okay, so yun. O two terabyte, no? Yun. Kasi ito yung value niya, di ba? Oh, tama ba? two terabyte. Yun, no? Okay, so two terabyte. So kasi yun yung value ng kanyang U S B flash drive. Ano? So yun, uh, ano man ang value niyan, basta pag medyo malaki ang kanyang uh, capacity, so magtaka na kayo tapos mumurahin lang, no? Mumurahin lang siya. So yun, nag-copy files kami, no? Nagkuha kami ng files dito kay kay hard disk drive, no? Hinintay ko pa yan para matapos lang. So same same din ang nangyari kay ano, kay Pakinggan, no? Sir Pakinggan. So marami na, hindi lang kay Sir Pakinggan, marami ng mga batch na ganito. So nagre-remind naman ako kasi nga pinag-aralan natin yung quality, no? Yung pagbili ng quality ng mga materials or mga flash drive na yan. So for assessment, so uh, pag-open natin yung mga files, although na-copy naman yung mga folder, mga folders niya, pero pag-open mo siya, wala siyang laman, no? Empty siya. Pero kung titingnan mo yung kanyang properties, hindi nabawasan naman. So yan yung isa sa ano. So try natin kung ma-recover pa natin, no? Magawan pa natin ng paraan. So pare parehas na parehas to kay ano eh, Sir Pakinggan, no? So hindi ko lang naasikaso kasi nga medyo busy din tayo. Ano po. So try lang natin kung magka-time tayo, ayusin natin yun kung magawan pa ng paraan. Pero yun, paalala lang sa lahat, no, mag-ingat sa pagbili ng mga U S B flash drive. Sa akin, mas maigi pang makabil, uh, makabili kayo ng medyo mahal-mahal konti. At least magamit nyo ng ano, no, maayos, hindi kayo magkakaproblema. Baka ito pa kasi maging dahilan para kayo maging N Y C or not yet competent. Kasi nga, uh, imbis na nagagawa ka ng bootable flash drive, so baka makurap or di kaya ay, yun, no, hindi matapos yung ginagawa mong task dahil dito, no. Tapos yung mga files na imbis na gagamitin mo doon, for example, akala mo may, may files ka, yun pala hindi mo naman <laughs> magamit kasi nga corrupted na, no.
Yan na, pili ko yung Shopee. Yan yung parang order two hundred.
So pares na niya kay ano, siguro mura, mumurahin din nabili kay Benson, no.
Araw yung one forty-seven.
So yun yung inopen ni ano ni uh, Gonzales, tapos ni Ramos din, na hindi rin ma-open yung mga installer, no. So yun yung naging naging uh, problema, no, hindi ma-open or di ka corrupted or di ka hindi makikita. Hindi makikita yung files, no. Yan yung isa sa mga uh, nagiging uh, ano nito, nagiging uh, result kapag nakabili tayo ng mga ganitong mga uh, maganda yung kanyang capacity, two terabyte, no. So pagdating sa quali- uh, sa sa kanyang presyo, medyo murahin, no. Yan, one hundred forty-five lang nakalagay.
So may mga comment naman siya, oh. So kung babasahin mo natin yung feedback niya, may mga nagreklamo din dito na siguro dahil na-observe nila isang linggo pa lang ay nagloko na. So yun, hindi ko naman sinisiraan, pero ito ay dapat matigil na yung mga ganitong mga pagbibenta, no? Panluloko kasi ito eh. So yan, no, may mga update. Pagkalipas ng ilang linggo at nagamit ko ang U S B, ayun na nga, di pala maganda at nawawala ang laman ng mga files. Mura siya pero di sulit. <laughs> Maganda itsura pero di naman nagtatagal. So ang importante kasi doon yung quality niya, no? Uh, hindi naman mahalaga doon yung appearance niya eh.
Apo, yung performance.
Pinakamahalaga talaga yung, uh, oh, yung performance niya. Yun yung tinitingnan natin yan. Mas mabuti pa na bumili ng mahal basta legit lang na flash drive.
Pabili kasi
Huwag na kayo sumugal dito, guys. So yun, nagpaalala na. So yung iba siguro hindi na lang na-update, pero dahil nga mumurahin lang, hindi na nagreklamo or hindi na nila in-update yung kanilang comment, no? <laughs> Mumurahin lang kasi one four. Pero isipin mo yun kung yan one hundred, sabi na natin one hundred pesos lang yan. Multiply by uh, ten, ilan na agad yan, di ba?
one thousand.
So one thousand na agad, di ba?
Isang libo.
So kung ikaw bumili po, si Sir Pag bumili, <laughs> si Vincent bumili tatlo, bumili ka dapat.
Ako din po, nakabili na.
So yun.
Madami pong Pati po siya.
Oh. Bakit kayo mo? <laughs> Lalay, yari tayo, yan yung pag-aaralan natin, di ba? Sabi ko, pumili kayo ng mga flash drive na hindi naman kayo maluloko. So yun, no? Sayang din. Kahit pa paano kasi nga, yayaman yung may-ari nito. Tapos hindi naman nagamit ng uh, wasto yung ano niya, product.
Pictures lang ang kaya dun sa
So one hundred times ten. So yun. Isang libo din.
Ito sa Shopee ko lang nabili.
Okay, sige. Uh, bahala ng Diyos sa kanya, pero sana ay <laughs> sana ay maiwasan yung pagbili ng two terabyte na yan, no?
Okay lang.
two terabyte. So two terabyte, one hundred plus lang. So yun. Talagang nakamura ka nga, mapapamura ka. <laughs> Mapapamura ka din, okay? So yun lang, no? So ingat lang tayo, no? So sana ay mapanood to ng mga kumukuha ng C S S and C two. Kahit sa mga ano, ibang user, kasi lahat naman may user eh, sa pagdating sa mga flash drive, no? Paglilipat ng mga files. So yun. Uh, pag maglilipat kayo ng mga files, so baka ma, ma, ano kayo, mayamot, mayamot kayo or mainis kayo doon sa seller. Kasi nga, hindi mo na makita yung files mo, no? Lalo na kung mahalagang mga files yan. So ito yung, uh, okay lang kasi nga may meron naman kayong backup at meron naman sa computer ko, walang problema. Ay paano kung mahalagang mga files yan na mga documents or ano, no? So mahirap, no? Mahirap isipin. Sige, yun lang, no. Uh, so sana maging paalala, babala, babala to sa lahat, okay? So wag bibili na ng flash drive, one hundred forty-five pesos. No, uh, ano, bumili ka din, Aranas?
Hindi po.
Ah, buti na lang wala kang pera. Okay, sige. <laughs> Joke lang.
Aray ko, aray ko.
Okay, so yun. Okay, so joke lang, ano. Okay, sige.
Scam boy, scam.
Uh, ingat na lang, scam. Parang scam kasi yun eh.
Nakakape yung ano, holders, pero yung mga
Scam, panloloko yan. Okay, sige po. Ingat lang po. God bless. Thank you.